Ang sarap.
Ha?
Ang sarap. Parang luto na siya. Luto na ba to? So, ayan yung buko dito sa Thailand, oh. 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 Ah, love, love.
Pero, mag-stitik bro siya.
Ang sarap.
Ha?
Ang sarap. Parang luto na siya. Luto na ba to? Parang luto na. O yun, spray mo. Sarap, love, love.
Ha?
Ano yan?
Sige, sige, sige.
Mm-mm. Ah. Sarap mo, sarap.
Mura siya gata.
Para siyang ano, para siyang yung merienda.
Yung kanom nila, yung kanom nila na buko.
Oo.
Okay, that's it.
Kailangan ko review.
Mm, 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 mm.
Oo.
Di ba masarap? Papatanggal natin yung laman. Oo, tatak-tak lang. Oh. Tinatanggal yung laman. Ang sarap niya eh. Parang luto na siya. Kasi maitim na, oh, may mga itim-itim na siya. Or para siyang, parang lasang makapuno, no? Tinatanggal na namin yung laman. Oh. Oh, kuha. Kuha.
Ma, sarap talaga yan.
Oo, nyog. Nyog yan nyo. Ay, buko. Oh. Tagalan natin. Tagalan natin dito sa Thailand. Ngayon lang tayo tumira nito eh. Diba? Kala ko lang matagal ka nang nakakain nito.
Ito yung gusto niyo i-try? O hindi?
Ito yun, na. Ito yung gusto mo i-try, no?
Oo.
Kita talaga tayo.
<laughs>
Ay, pizza niya, ginabroiler lang niya yung pizza there.
Mm.
Na, huwag na.
Sabihin mo, giinit na siya.
Ay, niluto na yata ito kasi ano, meron ng mga itim-itim, niluto na.
Sinunog nga yan, niluto nga yan.